Abay, nagulat nga itong si Coach Steve Kerr sa nakita niyang ginawa ni LeBron James during USA Team Practice. Pero bago yan ay pag-usapan muna nga natin ang nagpagulat sa maraming NBA fans na naging statement nga neto ni Anthony Edwards matapos nga siyang ma-interview after ng day 2 ng training camp nga ng Team USA. Well, natanong nga kasi itong si Ant-Man patungkol nga sa kanyang fit dito nga sa Team USA kung saan ang naging sagot niya, "I'm still the number one option." Maaring makita nga daw ito ng iba pero they got to fit in around me nga daw, at yan daw ang pakiramdam sa tingin, perspektibo neto ni Anthony Edwards. Pakinggan natin ang kanyang mismo mga sinabi.
I'm still the number one option. Yeah. I mean, y'all might look at it differently. I don't look at it no different.
How do you go about it? You just go about it the same way?
Yeah, I just go out there and be myself. Shoot my shots, play defense, and they got to fit in and play around me. That's how I play.
Well, sa tingin ko mga idol, matapos ng interview ito ay hindi na natin ko-questionin ang confidence ni Anthony Edwards sa kanyang sarili. And well, nagustuhan naman ng maraming NBA fans ito ngang sinabi ni Edwards, pero kumalma nga lang daw dahil maaring i-claim niya nga daw yan, pero sa katotohanan ay hindi nga daw siya talaga ang number one option on this team. Maaring pang number 6 nga daw siya or pang number 7 dahil nandyan nga mga idol ang mga Hall of Fame players na si LeBron, Stephen Curry, Kevin Durant, Anthony Davis at marami pang iba kagaya nila Kawhi Leonard. Sabi nga ng mga fans, "We like the confidence but you got to chill out nga daw," payo nila kay Edwards. At ngayon ay pag-usapan na nga natin ang nagpagulat nga dito kay Coach Steve Kerr na ginawa ni LeBron James. Well, sa kanya kasing interview ay sinabi niya nga na na-blown away nga daw siya by how hard LeBron practices. Kumbaga nagulat itong si Coach Steve Kerr dito nga sa pag-iensayo ni LeBron James during sa training camp nga nila. At kaya naman daw itong si Coach Steve Kerr ay lumapit sa mga former coaches ni LeBron James na si Tyronn Lue, pati na rin si Coach Erik Spoelstra, at tinanong, normal ba nga daw itong ginagawa ni LeBron James dito nga sa practices or ngayon lang ito nangyayari? Kumbaga kinumpirma nga ni Coach Steve Kerr dito nga sa mga former coaches ni LeBron James kung ginagawa niya ba daw ito on a daily basis. Well, sabi nga ni Coach Erik Spoelstra, every day, every drill, every walkthrough at every day nga daw talaga ay ganyan itong si LeBron James. Pagpapatunay nga mga idol ang matinding work ethic na ito nga ni LBJ na kahit mismo ang Hall of Fame player na si Coach Steve Kerr, ang Hall of Fame coach, ay napapahanga niya pa nga rin sa kanyang pag-e-ensayo. So kaya naman talagang big kudos dito nga kay LBJ, and definitely hindi nga lamang si Coach Steve Kerr ang humanga dyan, pati na rin siguro ang mga batang player na naka-attend nga dito sa training camp ng Team USA. So definitely LeBron is setting a good example dito nga sa mga up and coming stars in the NBA. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Ano bang inyong opinion? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.